Go! Arnold wins the reward!
I, I won this reward quite easily. So when I won the reward, of course, I was guilty. I was guilty for winning. It was bittersweet kasi I won for my family, but I lost the game for Betong.
Nung narating ko yung last puzzle piece ko, nakita ko na nabuo na ni Arnold yung Apolaki. Um, sobra ako nanghinayang kasi feeling ko, hindi ko natulungan si Joel.
Kung ako ang ganong kalakas, ibibigay ko na lang kay Betong. May challenges pa naman na kayang-kaya mong panalunin. Isa na lang, di ba? Parang pagbigyan mo na yung tao.
Yakap na kami, comfort na namin siya. Kasi talagang dinidibdib niya. Sinabi ko sa kanya na hindi naman ikaw lang ang responsibilidad sa kaibigan mo. Oo, gusto mo siyang tulungan. Gumagawa ka naman ng paraan eh.
Umiyak talaga ako. At the same time, nilapitan ako ni Arnold. Niyakap niya ako.
Sige.
Hindi ko naisip na bakit hindi na lang sa akin binigay ni Arnold yung reward challenge na yun na ako na lang nanalo. Kasi naisip ko din na kailangan din ng auntie niya eh.
Napaiyak siya kasi he felt that ano, parang he failed his best friend who's dying. So I know what that feels like. And I, I comforted him and I said sorry. And I wrapped my arms around him naman. Because at the end of the day, Betong was a person. And I wanted to show him that I'm a person too.
Eh di ba, kailangan nga talaga ni Joel eh. Agad-agad yung tulong. Ang hirap, ang hirap na malaman na hindi mo nagawang manalo dun.